Alright, sige. Maraming salamat at ah, mabuti naman at nakapa, nakadaan ako rito at nakita ko. Nakapunta na ako rito pero hindi pa ganito kalaki noon. Ngayon eh, napakaganda na. Kaya eh, gagawin namin ang lahat para ibubuhayin natin ulit ang ating ah, industriya ng fisheries. Dahil ah, pagka pinag-aaralan namin yung mga pangangailangan sa kinakain ng Pilipino, napakahalaga sa diet ng Pilipino, sa kinakain ng Pilipino, yung isda, yung seafood. Dahil siyempre, eh, marami tayo, mga seven thousand islands ang Pilipinas, kaya uh, napupunta talaga sa, ano, sa, sa fisheries ang uh, pag-asa. Kaya kayo muna, kayo eh, tutulungan, gagawin namin lahat para yun na nga, yung mga sistema, magtatayo tayo ng mga fish port, mga agricultural port, para mabawasan ang ating transport cost, pati ice plant para doon sa maliliit na bagsakan, eh meron pagkukuhanan ng yelo para hindi lamang para doon sa lugar, para paglabas, paglalaot ang mga bangka, may dalang, may dalang yelo, parang pangdagdagan. Kaya uh, ay gagawin namin ang lahat para naman masuportahan yung buong, hindi lamang yung cold storage, kung hindi yung buong cold chain. Para ma, ma, laging, laging sariwa yung uh, inyong huli. Okay, so sige lang, patuloy nyo. Malaking, uh, malaking uh, kontribusyon ng GenSan at lahat ng fisheries industry sa pagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya eh, patuloy ninyo, maraming maraming salamat sa inyong ginagawa. Hindi lamang sa food supply, kung hindi pati sa pag-export natin. Nagulat nga ako yung, uh, yung tinitesting doon na, na isda, pupunta pa raw sa Amerika yan. Eh, nakakatuwa naman na ang Pilipinas nakakapag, nakakapag-export hanggang sa Amerika. Kaya uh, na, na, ang laki rin ng uh, kontribusyon sa ating ekonomiya, itong inyong industriya. Kaya kailangan eh, ang pamahalaan ay nandyan. Kaya nakakatiyak naman kayo, kagaya ng aking nasabi, ang ating Secretary of Agriculture ay kasama ninyo sa industriya ninyo. Kaya gagawin na tuturuan tayo kung paano ang gagawin para matulungan kayong lahat. Okay? Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Mabalik na.